Calls, RunWhey T V breaking walls. Madness roars, the signal burns. No escape, the wheel turns. RunWhey T V, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial, unleash the pain. RunWhey T V in your veins. RunWhey T V, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial.
Okay mga bok, we're back. At yun, may nakuha tayong booking habang nagtatambay tayo dito sa bahay, no? So, papunta siya ng Sauyo. Diyan sa may ano, ano ba? Caloocan. Hindi ng Caloocan yan, o Quezon City. So tamang-tama kasi may lakad tayo dito sa ano, sa Talipapa. Yan. Caloocan. So yun. Ah, so on the way naman yun. <laughs> Sasabay na natin to guys. Sayang. Para maka ah, libre na tayo doon sa gasolina. Papunta doon sa pupuntahan natin sa ano. Eh pupuntahan tayong ano, print shop dyan. So sisilipin natin kung okay. Diyan sa Talipapa, Caloocan. So ayun. Ay. Nagka-clearing pala kahapon dito. Hindi natin alam. Ano? Nilipat natin si Dion dun sa dati niyang parkingan kasi nisyuan siya ng ticket dun. Hindi ko alam magkano yung ticket na yun. Obstruction. <laughs> Patay tayo. Tol. Vlog. Hirap ngayon, ano? Lumabas dito sa Dampalit gawa ng bubuhos sila. Yung kabilang daan binubuhusan na nila ng traffic. Tapos baha na dyan sa may balot. Kaya lahat ng Sasakyan sa Muson dumadaan. Kaya napaka-traffic sa Muson. Grabe pila bago makalabas. Ayoko sanang bumiyahe ngayon, kaya lang naghintay na ako ng kasabay kasi may lakad naman ako. Pupunta nga ako ng dyan sa Talipapa. So, inantayan ko na na siya ng kasabay na booking para hindi naman sayang yung gas natin. Okay, let's go! Let's go mga bok!
A few moments later.
We're back mga bok. Yan. So, <laughs> ano, gawin na tayo mga bok. Ginabi na tayo. At uh, kumuha pa kasi tayo ng booking pa uwi mga bok. Kukuha sana ako ng booking. Ang problema, wala na pala akong Lala credit. Kaya ginawa ko, ko nag ano, diba? So ang ginawa ko, kumuha ko ng booking na ano siya, na Lala credit siya para makapag-book ako ng ano. So, kaya lang, na traffic naman ako doon. Papuntang nagkaisang nayon, nakuha ko galing sa ano, galing sa Talipapa doon sa lakad natin, no? Yung pinasyalan nating print shop. Kakuha ko ng booking, papunta naman siya ng nagkaisang nayon. Na traffic naman ako, kaya ganun, ginabi na tayo. Hindi na, at least uh, naka ano ako. Nagkaroon ako ng Lala credit.
The next day.
Parking lot pala tong ginagawa na to mga bok. Sabi. Yan, parking lot. Mukhang maganda, taas. one five daw pag natapos yan. Kuha tayo ng isang slot para kay Dion. So ngayon, papunta tayo ng Sangandaan, S M Sangandaan. Tingin tayo ng garter para sa mga shorts.
A few moments later.
Yo, we're back mga bok, at nandito pa rin tayo syempre sa ating home base, Dampalit, Malabon. At ayun. Yes. Time check. Ang ating oras mga bok ay alas tres diyes ng hapon. Maaga tayong umuwi. Tanong nyo bakit? Kasi sira ang ating biyahe sa kagagawan ng isang customer na di malaman kung fake booking ba yon o ano.
So, unang book ko pa naman siya. Buena mano pa naman siya. Ang yang yan. <laughs> Chloe, oh. Chloe! Oh, nasi Chloe? <laughs> So, yun. Pagkapagas ko, pag, paglabas na paglabas ko dun sa gasolinahan, yun ang nakuha kong booking mga box. Oh. I-pick upin siya. I-pick upin siya sa North Bay. Diyan sa Navotas at dadalhin sa sa may Niyugan sa Malabon. Sa malapit lang mga bok, kaya kinuha ko. Kaya lang. So, pagdating dun sa pick up point mga bok, ay wala. Kino, hindi ko makontak yung nag-book, hindi ko rin makontak yung contact niya dun sa pick up point. Tinatawagan ko din yung drop off at hindi rin sumasagot, kaya bad trip. Ginawa ko, kinancel ko. Visit na. Sayang oras ko dun, tagal ko na naghihintay dun. Yun, kaya yun, dumaan na lang ako kina Heart kasi malapit naman dun. Kinuha ko na lang yung parcel ko dun mga bok, yung panglinis ng salamin. Kaasar. Ayan, uwi na lang tayo. Sira ang ating biyahe. Bawi na lang tayo. Ay!
Ayan, limang piso.
<laughs> Limang piso. Tingnan ko kung may barya pa ako ah. Sana meron pa.
Oh, yun.
Ang swerte.
<laughs> Salamat.
Meron pa. Okay. <laughs> Si tatay pag nakikita tayo, ang limang piso. <laughs> Mas lang yan, pag meron, bigay lang ng bigay. Maliit na halaga na yan ay masaya na sila. So ayan. Sabi nga nila mga bok, sa buhay driver, hindi araw-araw ay Pasko. Kaya pag malas ka ngayon, bawi ka bukas. Yun pa. Yung ticket nga natin, hindi ko pa natutubos. Yung ticket ng obstruction. <laughs> Dahil nag-clearing pala dyan nung isang araw, hindi ko naialis yung si Dion. Ayun. Kinabukasan, may love letter ako sa wiper. Ang bihira.
Lang yan. Hinihintay pa kasi natin, hello! Hinihintay pa kasi natin matapos yung ginagawang parking lot doon. Yung bago, mataas kasi yon. So, yung dito kasi one two eh. Tapos ano lang, lupa. Eh yun mukhang maganda eh. May ba, may pader pa. Safe na safe. one five lang eh. Yun ang hinihintay kong matapos mga bok. Doon ako kukuha ng slot. Kaya tiis-tiis muna dyan ko muna pinaparada si Dion. Eh dito ko kasi pinarada last time sa malapit sa barangay para malapit siya. Ang problema, nag-clearing naman. Ayun, may love letter si Dion sa wiper. One kiyaw. Yan talaga ang buhay. Buhay driver ni RunWhey T V. Tiyagaan lang yan, ah. Tiyagaan lang yan kaysa nakatunganga tayo dyan sa bahay mga bok. Biyahe-biyahe tayo. Nalilibang na tayo. Nagkakapera pa tayo. Yeah. Wow.
The next day.
Oh, mga bok. Ayan, ang bagyong Crising ay nanalanta dito sa Dampalit. Ah, lakas ng hangin, ulan. Ah, ah, basahin po natin. Ayun mga bok. At ah, bahagya siyang tumila. At ayan, pakita ko sa inyo. At uh, medyo may konting baha na rin dito sa kalsada namin. Ayan, no? Hindi ko alam kung hanggang kailan pa mag-uulan, baka hindi man tumaas eh. Pero ayan, may baha na. Oh. May baha na. Nagpa-cash out lang tayo dito sa tindahan para may pambili tayo ng ulam kasi tayo makapag-withdraw. Lipat na natin sa sa safe na parking si Dion mga bok. At baka pag umulan pa hanggang bukas eh lalo pang tumaas itong tubig dito. <clears throat> Kaya lipat na natin siya dun sa safe ano, safe na parking. Di bale na magbayad tayo. Ano.
Kasi dito siya. Kagabi, hindi pa, wala pang baha dito eh. Ayan, wala pa naman, ano, hindi pa naman ganong mataas. Pero feeling ko mag-uulan pa ngayong magdamag, tataas to. Baka mas mahihirapan tayong ilipat, ilipat si Dion pag sobrang taas na. Kaya kinausap ko na yun doon sa parking na pa-park na tayo doon. Para safe na si Dion. Kasi ayan, no, tubig-tubig na rin dito sa parkingan niya. Ayan. Buti may bakante pa. So else, let's go. Lipat na natin si Dion. Sensya na kayo sa camera natin mga bok, no? What uh, <laughs> cellphone holder lang yung gamit ko. So <laughs> medyo mataas na.
Ano kayo? Pa!
Doon tayo. So ayan dito, kita nyo mataas, walang katubig-tubig. Taas tong lugar na to eh. Dito, saka dito talaga sila nag, nagpa-park. Oh.
Punta na po kayo doon sa dulo.
Ah pa, thank you po. Yo! So ayun, safe na si Dion mga bok. Huwag tayong alalahanin. Ah, ano, safe na siya doon. Mataas ang lugar dito eh. Ayan ah, diba? So mataas yung lugar dito. Hindi yan. Ayan, tingnan nyo gaano siya kataas, diba? Taas. Kahit ano, hindi siya aabutin, safe siya doon. So ayos na. Ano tayong alalahanin.
The next day.
Okay mga po. Time check, it's one thirty-five p m At ayan, medyo madilim pa rin pero wala nang ulan.
Yun. So inaasahan natin bukas gaganda na yung panahon. At wala na yung si cruising. Pero naghahanda pa rin tayo dahil may paparating pang isang bagyo, si Dante. Yan. Kaya ayan, huwag muna tayo magpakampante. Talagang panahon ng bagyuhan ngayon mga bok. So ayun muna mga bok, at hanggang dito na lang muna ang ating update. Hanggang sa susunod na vlog, at salamat sa mga patuloy na nanonood. RunWhey T V, bye-bye! Ingat tayong lahat. Keep safe mga bok. Bye-bye!